Mistaken identity at hindi ang napabalitang hubot-hubad na tumatabi sa mga babaeng natutulog sa President Roxas at Magpet ang lalaking kinuyog at hinuli sa ginawang citizen's arrest sa Barangay Tagbak, Magpet, Cotabato, kamakalawa. Ito ang kinumpirma sa Radyo Bida ni Magpet PNP Town Chief Police Major Abdul Salam Mamalinta, kung saan sinabi niyang hindi tumugma ang deskripsyon ng mga biktima sa suspek.
Hindi po nagtutugma yung identification ng tao na pumasok sa mga bahay doon sa Barangay Inac at yung nahuli, Barangay Tagbak. Kung tinutumbok natin ngayon yung suspect natin, no, may mga kuha kasi ng CCTV. And pinaka-identifying marks natin is yung mga tattoo sa kanyang katawan.
Nag-amok at nagwala kasi ang lalaki sa nasabing barangay kung saan nahirapan silang pigilan ito na tila sinasapian ng kung anong espiritu. Nang mahimasmasan ng lalaki ay hindi nito maalala ang kanyang pinaggagawa at sinabing nagtungo sa Magpet para mamutol ng kawayan. Nabatid na taga President Roxas pala ang lalaki at 3 araw na palang pinaghahanap ng kanyang mga kamag-anak. Ayon kay Major Mamalinta, pinasuri nila ito sa eksperto at nang mai-turn over sa pamilya ay nirekomenda nilang ipatingin ito sa psychiatrist. Samantala, patuloy pa rin ang kanilang pag-imbestiga sa notorious na manyak na hanggang sa ngayon ay mailap pa rin sa otoridad. Luigi Alan Totor, NDBC, Bida Balita.